Si baby sa baba. Kung ano na status niya. Tignan natin.
Bagong PH.
Ano ba yan? Ito.
Yan lang yan, cellphone ko.
Oo, oh, sandali lang tayo.
Mahalaga po sa amin na mapakinggan ang inyong mga kwento,
Natin kung maayos ang ginagamot na ano. Ano yan?
ang inyong mga dasal,
Oo, ayos ko pala yung mga anak.
Ay. Ito.
at ang inyong mga alalahanin.
Ma-phase out ang jeep at buhay wala namin.
Ang maipagmalaki ang inyong mga tagumpay
Tignan natin kung maganda na kung ano ng bata. Tignan nyo yung kwarto nila mag-iina ha.
at tulungan po kayo sa oras na
Kasi dito sa baba namin na yan. Oh.
Narinig po ninyo yung panawagan ko po.
Sa ating pagtutulungan, naihahatid natin sa maraming paraan ang inyong mga kwento ng lungkot at ligaya.
Ang tagal mo naman eh.
At sa pagbabahagi natin ng inyong istorya,
Yan.
Ano?
nakakahanap po tayo ng
Hindi ka kasi yung mga ano ng HR, ang HR tsaka HRM.
Yan.
Mataas ko yung HRM, yung HR.
Yan ang mga ano ko. Oh.
Kaya nga parang mas bet ko talaga mag-nursing.
Yan ang itsura ng panlad sa baba. Akin din yan ang pinagawa ko ng araw. Yan oh.
Ano, bebe ko?
Sana ang bebe.
Okay ka na, bebe ko? Oo.
Sana, ayan na. Oh.
Lakad ng lakad, oh.
Ano? Oh. Ah, lolo. <laughs> ah, lolo, ayan na. Ay, hinang-hina ito. Pinainom ba na maayos yan?
Opo.
Ay, mainit dito. Tignan mo, oh. Ah, alis kayo, alis kayo. Ah, Oh,
Ano, bebe?
Hindi po.
akala ba iinom ka na naman sa labas?
Hindi, hindi, hindi nga ako lumalabas. eh. Hindi nga kami lumalabas.
Hindi, baka akala mo magaling na yan. Mag- Mataas yung mga gamot. Tignan ko nga.
Tek, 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 tek.
Lahat.
Halika na, dali.
Tignan mo kung mauubos. Tapos pa-check pa, dali mo uli sa doktor kung ano ba sabi sa'yo doon.
October 7 po, babalik kami.
Oh, sige, oh, yan, oh.
Seven.
Ito yung pinabili. Ano yan, ba't maday? Ah, gamot.
Hindi ko abot. Eh. Ano ba to? Drops?
Drop.
Ay, nako, sinabi lahatin mo eh.
Hawakan mo eh. Hindi ko abot lahat.
Pati lahat, sige mo.
Ito.
Nebulize.
Basta para
Vitamins.
ang gamot niya, oh.
Di, ano, sa sipon.
Ito.
Eh, yung dalawa, kunin yung dalawa.
Ito sa, sa ubo, sa sipon. Ito yung antibiotic.
Yan, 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 yan. yan. Tsaka yung balat ba, ano.
Ito yung mahal, no?
Ito sa lagnat.
Ayan, lahat may ano naman,
Ah, mayroon din sa
Ito yung sa nebulizer.
ayan.
paracetamol.
Eh, sa, ay, ito, saging. Ayan yung ano, tingnan ko.
Ano saging?
Yung sa pampausok po.
Pinauso ka na siya.
Mm, kanina alas 7.
Oh, to, para to, para matunaw yung ano.
Ay, ayun na dito.
Para mat- ah, nilalagay lang sa kumukulong tubig.
Doon lang sa may ano, tas aano na siya kusa.
Yung nebulizer.
Ito yung ano,
Ah, yung nebulizer. Akala ko yung pinakulong tubig.
nabili naman lahat yung pinabili ko, pinabili namin mag-asawa. O, ayan, oh.
Tapos lalagay.
Ayan yung bahay nila. Doon ko pinatata, pinano sa fourth floor para ano.
Eh, kali ka ng dali. Kiss mo na, Lola.
Oo.
Naglalaro na siya, naglalaro na.
Pag naubo yan, sabi mo sa amin, ha.
Kiss mo na, Lola. Ayun na.
Ano, bebe? Kahit tayo sa labas. Ayan, hindi ko nga dito.
<laughs> Kasama uli yan.
Ah, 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 ah.
Kasama uli yan. Eh. Kaya dali.
Ah, halika na, tayo, ito, oh.
Uy,
Dali.
Babay na, babay.
suplado. Kiss na, Lola.
Tinapon mo na yung tubig mo.
Kiss mo na, Lola. Bagay sa kanya yung damit eh, no?
Ayan, ayan na. Oh, isa, kiss mo na, Lola, dali.
Lalagyan mo palagi yung likod niya ng ano.
Oh, kiss mo na, Lola.
Kiss mo na, Lola.
Pawis.
Lola, Lola, kiss.
Ito, oh, may natuhod, oh.
Hmm.
<laughs> oh, yan na. Kiss mo na, Lola, dali na.
Napuha yung pamamata niya. Hindi na masyado, no? Ang mata niya.
Na, dali.
Umaway na nga eh.
Ha?
Punta dito si Kari, sabi niya, baba!
Wala, oh.
Baba!
Eh.
Oh, nakakapagsalita na, no? Oh, ayan.
Ah, may okay na yung ano niya, konti na.
Wala silang ilaw.
Ah, wala na, okay na.
Ba't wala ba ilaw to?
On, konti na lang, oh, pungay-pungay eh.
Ayan, no? Ayan lang sukat, oh.
Konti na lang, oh. Konti na lang, oh.
Ganyan kalit ang bahay nila, oh.
Kiss mo na, Lola, dali. Bili tayo, Jollibee.
Babay daw, babay!
Ah, ano ba ito na, kina, kina.
Bababay tayo, dali. Yan.
Babay daw, oh.
Ayan yung status.
Dali, dali.
Suplado.
Hindi ano yan, mabobrong ko yan, oh.
Duplado, duplado. Kaya dali, alis tayo. Alis tayo, dali. Dali ka, alis tayo, dali. Asan sapatos mo? Asan?
Saan daw sa, asan daw, asan daw?
Asan? Asan? Asan sapatos mo? Dali.
Saan daw slipper mo, asan?
Kunin mo na, dali. Kunin mo, alis tayo, dali. Alis tayo. Ah, ah.
<laughs> Ayaw, si mama niya eh.
Eh?
Ano ulam niyo? Saan galing to? Tingnan na to.
Doon, kumain sila doon.
Saan?
Ay, bigay po ni Sarah. Si So.
Awe, ah. Tingin mo ako, Sarah.
Kinakasal siya, buka ka.
Sige.
Marami.
Eh, Juliet din.
Uy ba! Hindi ko kasi dun. Mapabot ng tumbler.
Ah, ah.
Para maasim ah.
Mama!
Sila lang, oh.
Ah, sunod.
Mapabot ng tumbler mo.
Pag nag-ano yan,
Alis tayo, dali.
Yung kulay white.
check up, sabi mo sa akin, ha?
Halika, alis tayo, dali. Uy!
Kakanta na natin, ha?
Bebe! Bebe, alis tayo.